One million! Mga ya! One million daw! Kuya Dong! One million daw!
Ha? Ayoko. Baka sugal yan eh.
Ha? Hindi ah! Tay! One million daw!
Sabi mo ayaw mo mag-promote ng sugal.
Ayoko nga po! Ayaw ko talaga!
Eh ano yung sinasabi mo one million?
Eto na nga! Kontra kasi kayo kaagad eh. Ako pa ba? Oh, kilala niyo si Von Ordona.
Yung prankster? Yung siya nakilala, di ba?
Opo, Tay!
Di ba yun yung niloko ng architect ba yun o engineer? eight million din yung nalugi sa kanya nun, di ba?
Tumpak na tumpak! Idol ko yon si Kuya Von Ordona. Favorite ko sa sasakyan niya, yung Ninja! What's up, B G?
Kuwang-kuha mo, Boss twenty ah. Kamukha mo na ata yun ah.
Talaga, pogi kaya nun.
Eh ano naman kunik nun sa one million, nak?
Ito na nga po, one million challenge! Subukan natin mga ya. Wala naman masama, di ba po?
Oo naman, Boss twenty, pwede.
At pwede mabago ang buhay natin, di ba, Tay?
Oo, nak. Di ba marami tayong pangarap? Marami tayong gustong marating.
Ito na yun mga ya. Ano ba yung gagawin natin?
Ang gagawin lang natin ay tulad dito, ang paggawa ng video, i-promote ang channel ni Idol Von Ordona. Kaya mga master, kayong mga nanonood, mga supporters namin, followers, alam nyo na, ito po ang YouTube channel ni Idol Von Ordona. I-subscribe niyo siya mga master para makuha niya na ang inaasam-asam niya na ten million subscribers. Siyempre, i-share niyo rin tong video na to mga master para may chance kami na manalo ng isang milyon. Ito pangako mga master, pag kaming nanalo ng isang milyon, hindi pwedeng wala kayo. twenty percent na mapapalanunan namin ay mapupunta sa inyo. Ayos ba yan mga kamaster?
Eh paano naman yan, Boss twenty? Eh di ba madami nang gumawa ng mga video? Baka naman matalo tayo dyan.
Eh ano naman, Kuya Dong? At least, sinubukan natin.
Hindi mo malalaman ang resulta kung di mo susubukan.
Tama kayo mga boss. Ito yung sugal na pwede tayong manalo nang di tayo natatalo.
Salamat na kagad mga master sa walang sawa na suporta nyo sa amin. Subscribe na mga master! Pare-pareho tayong panalo dito. forty na tao ang mananalo ng five thousand. Ayos ba yan mga kamaster? Natulungan nyo na kami. Pwede pa kayo manalo. Ang gagawin nyo lang, mag-share at mag-comment sa video na to. Suportahan nyo kami mga Si Kuya Dongdong, si Tata Elias, siyempre, si Kuya Wak. Malaking tulong sa amin to sa pamilya namin, mga master. At balang araw, matupad ang mga pangarap namin. I love you, mga master! Subscribe na at sabay-sabay tayong manalo! Salamat,
Salamat mga
Salamat mga
mga
master!
master!
master! I
I love
I love
love you!
you!
you!